Yun, welcome back mga ka-best friend at panibagong vlog. Panibagong araw na naman at syempre magandang magandang araw sa lahat. At nandito tayo ngayon sa isang area na kung saan ay may pupunta na naman tayo dito. No, isang abandonadong bahay na naman na dati ito tinitirhan. So maraming tao dati dito. Hindi ko lang alam kung bakit ba iniwan itong bahay na ito. So yun, puntahan natin. Dito lang banda yun. Yung bahay na yun na tinirhan nila. Pero ngayon sa ngayon guys, ay wala na tayong makikita dito nakatira. So dito banda. Ayun, parang dito yung banda guys, no? So ito yung daanan kasi. Yan, ito yung daanan dun. So yung bahay nila dati dito. So ito siya. Itong area na to dito guys. Yan, dito wala na palang bahay. So ito yung tinirahan nila dati. So yun, may poste pa nga oh. So tinanggal na pala yung mga ano dito. Yung mga yero at kahoy. Yan, may daanan din dito. Kaya lang medyo nakakatakot dito kasi dito ang area na maraming nahuli nga mga ahas na malalaki guys. Sawa, yan. Yan, so ito yung papunta para dun sa bandang looban. Yan. So ito yung bahay dati pala dito na nakatayo. Kaso lang ngayon wala na guys. Tinanggal na pala nila yung bahay dito. Ito yung pababa. Yan. So dito dati may bahay rin yan dito. Itong patag na to sa baba. Ngayon wala na. Oh. So ito yung area guys na napakasukal. So walang bibihira lang yung pumapasok dito. Dahil natatakot sila sa lugar na to. Yan, so tagos tayo dun sa kabila. Yan, ito may ano pa nga dito. Oh. Meron pang kulambo. Yun. Parang may tao dito. Ay, okay. So meron palang daanan dito guys. Yan. So yun, meron kulambo na ano, naiwan dito guys. So yung mga dating nakatira pa yun dito.
Yan. Ito, meron daanan. Tagos niya doon, paakyat. So dito tayo. So tingin-tingin tayo guys, baka tayo ay maligaw dito. Ma-wrong turn. Napakalaki kasi nga area dito. Yan. Dito na portion. Yan, medyo masukal na pala dito mga ka-best friend. So ngayon ako dito nakapunta sa lugar dito. So sundan na lang natin itong dinadaanan ng tao. So mataas na kasi dun bumalik sa dinaanan natin. Kaya dito tayo dadaan pabalik. Grabe, napakadilim dito na area guys. Ayan, kung makikita nyo, puro mga tawag nito, puro mga kawayan o bulo yung ating makikita dito. So dito kasi na area, minsan daw may mga bitin o kung tawagin ay yung sawa na nakapulupot dyan sa mga kawayan. So kaya tingin-tingin tayo guys, kasi baka tayo ay matuklaw. Yan. Yun, dito na pala siya. Ito yung tagos niya. Okay. Then, ito may dinaanan ng tao guys. Sundan na lang natin to. Parang naliligaw na ako dito ah. Yan. So nandito na tayo sa may ito yung may nakita natin na nakatayo daw na lalaki dito na napakatangkad. Yan. Ito naman yung abandonadong bahay. Ito yung CR dati oh. Ito yung abandonadong bahay guys. Wala nang nakatira dito, masukal na.
Yan, ito yung abandonadong bahay guys, oh. Puntahan natin mga best friend. So okay pa yung yero. Goods pa yung yero mga best friend. Yan. So inakyat rin ng anay pala yung dingding niya, oh. May anay na. Yan. So yun, nakapadlock. Nakapadlock siya. Then meron din itong CR. Ito yung CR niya. Meron din siyang staka ng tubig, drum, lamesa. So talaga palang tinirhan dito guys. Kaya nga lang, ilang taon din ito pinabayaan at nagkaroon na ng mga damage yung poste. Yan o. Binabakbak na ng mga kwan, bukbok at ng binabakbak na ng bukbok at anay. Abandonado na talaga to guys. Hindi na tinitirhan. So yung kanyang papag nakaangat dito sa lupa. So wala na. Sira-sira na yung dingding niya. Yan, kinakain na rin ng mga bukbok mga ka-best friend. Yan o. Okay pa sana eh. Yung yero niya makapal, bago pa oh. Yun. So ito yung abandonadong bahay dito mga ka-best friend. So yun mga ka-best friend, itong abandonadong bahay ngayon ay wala na pong nakatira. At talagang iba, ano na, wala na mga gamit. Yung mga nakatira lang dito, mga upuan, papag at yung mesa na kawayan. So wala talaga, wala nang tao dito. So medyo pasukin kasi siya looban. At walang katabi dito mga best friend. Walang kapitbahay. Uy, nakatakot yun ah. So minsan siguro yung katabi mo lang dito talaga na matulog sawa, no? Ito yung dating lugar na masaya, maraming kapitbahay. Kasi dati maraming bahay dito mga ka-best friend. Ngayon ay wala na talaga. Yan, mga nakatira na dito, mga sawa, alupihan. Yan. Ito naman guys yung bahay na isa. So magkatabi lang ito. Yan, magkadikit lang yan. Halos di nagkakalayo na bahay. Pero yung ito talaga nga sinira na guys. Oh, wala na oh. At meron din ditong CR. Yan oh, may bowl pa.
Yan, dito may lamisa pa. Ang dami pang yero, sayang to, oh. Ito, mga ka-best friend, ang dami, oh. Kapal pa ng yero. Kaya lang di na ano, di na kinuha. So medyo pasukin kasi ito. Tingnan natin kung makakadaan tayo dito. Ayun, meron pang daanan dito, guys. So kung malinis pa pala yung daan dito, pwede pang daanan. Yan, oh, medyo may mga nakaharang na ano. Ito naman dati palayan ata to. Patag kasi siya. Yan. Kung makita nyo, patag siya, guys, oh. Meron mga saging dito. Kaso lang, talaga nakakatakot yung lugar dito, guys. Pagka mag-isa ka lang dito. Sobrang tahimik. Marinig mo lang dito yung tilaok ng, marinig mo lang dito, guys, ang tilaok ng ano, wild chicken. Yan, ito meron pa dito, guys, bomba, oh, poso. Yan. Poso. So tingnan natin, guys, kung gumagana pa to. Ayun, gumagana pa, kaso lang puro kalawang yung lumalabas. Yun, oh. Puro kalawang nga lang yung lumalabas sa bunganga ng poso. Yan. So nandito tayo sa paakyat na tayo, guys. Mga kabuluan yung nandito. Uy, meron din dito mini dam. Ayan, oh. May mini dam. So medyo marami-rami pang isda. Isda, oh. Tilapia. Janitor fish. So tara, mga ka-best friend. Yun, thank you, thank you for watching. Thank you, thank you sa panonood niyo ng ating vlog sa araw na ito, guys. At huwag niyo kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. At hanggang dito na lang yung ating vlog sa araw na ito. Thank you, thank you for watching.